Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Abril labing-anim, iniimbitahan ka ng universo na tuklasin ang malalalim nitong hiwaga. Sa likas mong pagiging mausisa bilang isang Gemini, likas na hinahatak ka ng iyong isipan patungo sa mga bagong karanasan at pakikipagsapalaran. Subalit sa araw na ito, maaaring may isang tahimik at banayad na panawagan na humihikayat sa iyo na tumigil sandali at magmuni-muni. Hindi ito ang uri ng araw na nangangailangan ng mga mabilisang hakbang o matitinding desisyon. Sa halip, ito'y isang panahong hinihimok kang magtanong sa iyong sarili, ano ba talaga ang nararamdaman ko? Ano ang mga bagay na hindi ko pa nabibigyang pansin? Minsan, ang tila kawalang damdamin na nararamdaman natin ay hindi kawalan ng emosyon, kundi isang pananggalang, isang paraan ng ating kalooban upang bigyang daan ang mas malalim na pag-unawa sa ating sarili. Habang nilulubos mo ang katahimikang ito, bigyan mo ng puwang ang iyong sarili na maramdaman ang mga bagay na matagal mo nang isinantabi. Ang mga sandaling tila walang galaw ay maaaring maging pintuan ng mas malalim na pagkakaunawa sa iyong mga desisyon, damdamin, at mga pangarap. Ang mga damdaming tila manhid ay maaaring hindi kawalan ng pakiramdam, kundi pagkakataon upang muling alamin kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Sa gitna ng katahimikan, maaari mong matuklasan ang mga sagot na matagal mong hinahanap, ngunit hindi mo naririnig noon dahil sa sobrang ingay ng labas na mundo. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang napapanahong pagkakataon para sa paglilinis at pagbabagong loob. Isang simbolikong apoy ang maaaring magsilbing liwanag sa dilim ng iyong kalooban, isang apoy na hindi literal, kundi apoy ng intensyon at pagnanais na palayain ang sarili mula sa mga negatibong emosyon at alaala. Isipin mong binubura ng apoy ang mga bagay na hindi na nakatutulong sa iyong pag-unlad, mga pagdududa, pangamba, at mga kwentong luma na. Sa paggunita sa mga panahong lumipas at sa pagtanggap ng mga aral na dala nito, unti-unti mong mararamdaman ang init ng inspirasyon na nagmumula sa muling pag-asa. Ang pagsasagawa ng mga ritual ng paglilinis, maaaring sa anyo ng pagsusulat, pagmumuni-muni, o simpleng paghinga, ay makatutulong upang ibalik ang sigla at kaliwanagan ng iyong isipan. Sa kasalukuyang enerhiya ng araw, maaaring madama mo ang isang panibagong pagnanasa na maunawaan hindi lamang ang sarili kundi pati na rin ang malalim na kahulugan ng mga bagay sa paligid mo. Ang iyong isipan ay tila lumalawak, hinahayaang lumipad ang imahinasyon mo sa mga tanong na madalas mong isantabi, bakit ako narito? Ano ang papel ko sa mundong ito? Saan ako patungo?
Ang iyong likas na pagkamausisa ay nagsisilbing gabay upang siyasatin ang mga pilosopikal na ideya at konsepto, mula sa kahulugan ng kaligayahan hanggang sa mas malalim na layunin ng buhay. At sa pagsusuri mong ito, hindi mo namamalayan na unti-unti mo na palang natutuklasan ang mga kasagutan sa mga tanong na dati mong iniiwasan. Habang unti-unting lumilipas ang mga oras ng araw na ito, manatili kang bukas sa karunungang maaaring umusbong mula sa mga sandaling akala mo'y ordinaryo. Maaaring may mga kaisipang bigla na lamang sumulpot sa gitna ng katahimikan, mga ideyang tila galing sa mas mataas na antas ng kamalayan. Ang ganitong karanasan ay maaaring magdala ng malinaw na pangitain o inspirasyon na mag-udyok sa iyong simulan ang isang bagay na matagal mo nang pinapangarap. Ang pag-uusap sa isang kaibigan, ang pagbabasa ng isang aklat, o kahit ang pagtingin sa kalangitan ay maaaring maging simula ng isang mahalagang pagtuklas. Ang kombinasyon ng iyong likas na pagkahilig sa bago at ang malawak na enerhiya ng introspeksyon ngayon ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang tagpo o makabuluhang karanasan. Maging bukas sa posibilidad na ang isang simpleng pangyayari ay maaaring magdala sa iyo ng malalim na aral. Maaaring ito ay isang pag-uusap na tila walang saysay, ngunit sa huli magbibigay sa iyo ng sagot sa matagal mo ng tanong. O maaaring ito'y isang pangyayaring pipilitin kang lumabas sa iyong comfort zone, ngunit magbibigay sa iyo ng tapang upang yakapin ang isang mas malawak na bersyon ng iyong sarili. Ngayong araw, ang mga maswerteng kulay para sa iyo ay dilaw at berde. Ang dilaw ay kumakatawan sa liwanag, kaliwanagan at pag-asa. Ang berde naman ay simbolo ng pagpapagaling, balanse at bagong simula. Isuot o tingnan mo ang mga kulay na ito habang nagmumuni-muni o gumagawa ng mga desisyong mahalaga, upang mas lalong mapatibay ang iyong koneksyon sa positibong enerhiya. Ang mga maswerteng numero para sa araw na ito ay labing isa, dalawampu at lima, at tatlumpu't walo. Ang mga numerong ito ay may dalang mensahe ng progreso, inspirasyon, at personal na tagumpay. Isulat mo ang mga ito sa iyong journal o gamitin sa mga intensyon mong gustong isabuhay. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang tahimik na paglalakad sa kalikasan o kahit sa paligid ng inyong lugar. Ang pakikinig sa mga natural na tunog habang iniisip ang iyong mga pangarap ay makatutulong upang linisin ang isip at palayain ang puso sa mga alalahanin. Maaari ring maging maswerteng gawain ang pagsusulat ng mga intensyon para sa susunod na linggo, mga layuning hindi lamang para sa sarili, kundi pati na rin sa kapakanan ng iba. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, huwag kang matakot sa mga damdaming tila walang kulay. Sa likod ng mga ito ay mayroong masalimuot, ngunit makapangyarihang katotohanan na naghihintay lamang na matuklasan. Huwag mong minamaliit ang katahimikan, sapagkat sa likod ng katahimikan ay may sigaw ng damdamin at katotohanan. Yakapin mo ang mga sandaling walang kasiguraduhan, sapagkat dito madalas sumisilip ang tunay mong layunin.
Patuloy kang maging bukas sa posibilidad, sa inspirasyon, at sa mga pagbabago. Huwag mong ipagkait sa sarili mo ang pagkakataong magnilay, dahil dito nagmumula ang tunay na paglago. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo kung gaano kahalaga ang pagbibigay ng espasyo para sa sarili. Hindi mo kailangang laging maging abala, laging may ginagawa, o laging may sagot. Minsan, sapat na ang paghinga, ang pagtigil, at ang pakikinig sa tahimik na bulong ng iyong puso. Ang araw na ito ay paalala na may kapangyarihan sa pagiging kalmado, at sa katahimikan ay may sigla. Ipagdiwang mo ang iyong pag-iral sa paraang tahimik ngunit totoo, isang uri ng pag-iral na hindi naghahangad ng atensyon, kundi lumilikha ng lalim. Ang mga tanong na bumabagabag sa iyong isipan ay hindi kailangang masagot kaagad. Ang mahalaga, pinili mong dumaan sa proseso ng pagtuklas. Kaya't habang natatapos ang araw na ito, yakapin mo ang iyong sariling ritmo, ang iyong sariling landas. Magtiwala ka na ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay papalapit sa iyo sa mas malinaw at mas masiglang bersyon ng iyong sarili. Patuloy kang magmahal, magtanong, magbago. Sapagkat sa araw na ito, Gemini, ikaw ay isinusulat muli ang iyong sariling kwento, isang kwentong mas totoo, mas malaya, at mas makapangyarihan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.